Ah, Papa, Mukhang nakarami po tayo ngayon ah.
Bakit, anak? Oo nga, anak eh. Sa awa ng Diyos, nakakaraos tayo sa araw-araw.
Ano? Dito ba talaga yung bahay nun?
Anak, napagod ka ba?
Oo, dito ako tinuro ng pinsan niya.
Hindi naman po.
Sigurado ka ha?
Opo.
Ay, Saklay!
Anong ginagawa mo dito, Jonah?
Pa, sino siya?
Al, ako yung mama mo.
Pa, totoo po ba yung sinasabi niya? Mama, ba't mo kayo iniwan?
Anak, ginawa ko yun. Para sa'yo.
Para sa anak mo? O para sa sarili mo?
Ayusin mo yung pananalita mo, ha?
Christian, tama na.
Pagkatapos sa paghihirap ko, Jonah, napamahal na ako sa bata. Tapos kukunin mo?
Saklay, ayaw mo nun. Hindi ka na mahihirapan. Tara na, Al.
Ayoko po iwan si Papa.
Saklay, mas may karapatan ako sa bata.
Oo, totoo yung sinabi ni Jonah. At yung batang yan, ako ang tunay na ama nan.
Pa!
All!
Pa!
All! All!
Pa! Pa!
All! All! All!